Kaibigan, tingnan mo dyan sa baba. O dyan. Tingnan mo. Huwag ka lang dyan. Kapag wala po, ano ka, balik ka dito. Wala. Baka ginagamit niya ng kapangyarihan, baka para hindi niya makita. Para hindi niya ano sa gabay mo. Hindi siya makita. O ito po yung litson kaibigan. Ayan, oh. Binigay po sa viewers po. Oh. Oh. Mainit pa yan, bagong-bago lang po yan. Oh. Mainit pa yan.
Salamat kaibigan.
Mm. Ano kaibigan ba? May nagtanong ba? Bakit ka daw kumakain ng kanin at saka kung ano po ba yung kinakain mo pa doon sa ibang ano, palasyo mo? Ayun, may ano talaga, may nagtanong po na viewers po.
Kasi yung mga kasama ko doon, hindi sila kalahati tao.
Ang kasama mo iba.
Mga kasama ko ron sa palasyo namin.
Mm.
Hindi sila mga katulad sa akin na
Tulad. Oh, ganun po ba?
may kalahating tao. Kasi
Kaya pala hinahanap ka doon yung isa kaibigan. Kaya pala is sobrang galit sa'yo.
kaya nila ako gustong patayin dahil ako ang prinsipe doon sa kanila, sa palasyo namin.
Mm.
Pero ako yung may kalahating tao.
Mm.
Kaya sobrang inggit sila sa akin.
Mm. So, ano kaibigan, katulad ng mga prutas or ano ba, ano bang gustong kainin, ano ba? Kasi nakita nila na ano yung kumakain po tayo, yung kanin ba at saka yung tinapa. Siyempre tao kasi, di ba? Kakain talaga ng kanin.
Siyempre ako, dahil may kalahati akong tao, pwede talaga akong kumain ng kanin at
Kahit ano, kahit ano talaga.
mga kakainin ng tao.
Ganun po ba? So kapag ano dito, yung mga hayop sa mga gubat, kapag pwede mo yung kakainin. Yung mga fresh nga hayop dito sa gubat.
Pwede naman.
Pero may ano, patakaran.
May patakaran talaga.
Ganun po ba? So yun, sir, maraming maraming salamat po sa iyo, sir. Ito yung lechon, no? Yung para kay Ram na yan, nandito na po sir, na sa kanya. At saka Maraming maraming salamat po kahit kunting tulong po yan. Pero malaking tulong po sa amin yan or kay RAM, no? Kasi po hindi po natin alam kung kasi po siguro ano ba ang ano kaibigan, hindi lang ako yata magtatagal dito at hindi lang kita sasaluhan. Baka siguro kumakain din yung gabay mo dyan.
Kaya kung uuwi ka kaibigan, magsabi ka lang.
Ano yung kaibigan? May pusa dito?
Dahil sabi ng gabay ko, meron daw kalaban dito sa paligid natin nagmamasid.
May kalaban dito ng masid?
Kaya mag-ingat ka, mag-ingat ka.
Dito ba?
Parang malapit na siya rito sa atin.
Malapit dito?
Parang naririnig niya ang pinag-usapan natin dalawa.
Agoy, natultulan ka na kaibigan.
Parang itong kubo na binigay mo sa akin, parang
Oh, ano yun?
meron siya. Huli kaibigan!
Ay! Nasaan, nasaan?
Nawala kaibigan! Parang naging invisible siya.
Ha? Nag-invisible.
Dito siya, dito siya. Dito siya dumaan. Bigla siyang nawala.
My God. Baka na dito. Ano sa tingin mo? Ginamit yung kapangyarihan niya? Ano, umalis na?
Sabi ng kaibigan at abyan ko, nandito rin siya. Nagmamasid.
Paano ako makalis? Ano yun? Ano yun kaibigan?
Parang nandito siya sa...
Baka na pumapasok sa loob.
Parang pumasok siya sa kubo mo kaibigan.
May pusa, mayroon mga akong pusa dito kaibigan at saka aso.
Meron kang aso dito, diyan. Meron niyang aso.
Yan o.
Diyan. Aso.
Alagaan mo mabuti yan kaibigan.
Pero yung kanina, parang hindi yun aso.
Hindi aso, tao yun.
Sobrang laki at
Bang bilis. Sobrang agresibo kaibigan.
mabilis din.
Nandito pa?
Subukan natin libutin yung kubo mo kaibigan.
Sige, sige. Ito yung mga kadol, may kalaban po dito yung sumusunod po sa amin. Yung inatake po ako. At nandito nagmamasid at nakikinig po sa aming usapan ni Ram. Kaya yun. Baka ang litson, baka kinuha. Andun pa. Parang may naglalakad sa loob, kaibigan. Punta natin. Hmm? Baka nasa loob, kaibigan.
Sino ka?
Kaibigan, nandito kaibigan. Yan, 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 yan. Tumakbo.
Yun. Biglang nawala.
Parang nasa loob kaibigan. Parang may...
Sobrang bangis niya.
Akala ko napuruan po natin yung una. Ito kaibigan. Parang ramdam ko nandito pa kaibigan. Sa tingin mo, nandito pa kaya?
Parang nandito pa. Parang nagmamasid siya.
Ah. Habulin mo Ram, habulin mo.
Sino ka?
Sino ka?
Bakit?
Dahil ka sinusunod sa amin.
Palagi yung hinanap mo?
Huwag kang kumpiyansa kaibigan, traidor yan. Basta ganyan, traidor.
Mga wala kayong awa.
Huwag niyong traidoron si kaibigan Ram. Tanungin.
Inatake na pati pamilya ko at ako naman ngayon. Hindi niyo ako uurungan.
Nagtatago lang.
Kaya mag-ingat ka kaibigan.
Habulin mo.
Parang sobrang lakas nito.
Habulin mo. Tingnan kung napa ba? Yan.
Nawala!
Wala. Wala mga kaidol. Dito lang yun.
Ginamitan ko na sana.
Yun, bumalik din sa yung kanyang palasyo, kaibigan. Natamaan ka kaibigan kanina?
Parang
Naku, natamaan. Tamaan yata ka.
daplisan na, parang nadaplisan niya ako.
My God. So, wala na. Umalis na yun.
Parang umalis na siya.
Sige, kainin mo na yung binigay ko. So yun mga kadol, bigla siyang nawala, no? At palaging nagmasid sa amin. So, antayin lang po natin. Pag susunod mabalik dito, baka marami sila kaibigan Ram. Huwag tayo magpadala ng takot kapag marami sila. So, kaibigan, ano, kainin mo na yan. Ano mo yan?
Pwede ba kaibigan na hindi lang ako magpapakita sa kamera mo na kumain ako nito dahil meron pa akong bibigyan nito.
Bakit? May bibigyan ka?
Meron akong kaibigan Na mga duwende ron, yung tinulungan ko noon,
Oh my God, may kaibigan pa kang duwende?
meron.
Bakit ngayon mo lang sinasabi sa akin?
Kasi kapag isasabi ko sa iyo na meron akong kaibigang duwende, baka marinig nung sumusubaybay sa atin at aatakihin naman nila yon.
Ah, oo nga no. Ah, oo. Kasi yung dati, may kaibigan din kaming duwende, yung si Haring Solomon. So, parang ano, pinatay namin si Haring Solomon. At saka biglang nawala, hindi na namin alam kung nasaan na si Haring Solomon. So, sige sige kaibigan. Yun mga kaidol, no. So kaibigan Ram po is hindi po siya magpakita, no, kung kapag kumakain siya dahil po ay mayroon po siyang bibigyan pa, no, marami po siyang kaibigan na elemento mga kaidol. So si Ram is, yung sabi ni Ram kanina, kasi maintindihan naman niya dahil salitang Tagalog naman yun, is yung kung ano po yung kinakain po sa tao, ganun pa rin siya, no, kumakain din siya. At tao pa rin siya mga kaidol, kasi yung ibang mga kasama po nila ay kalahating ano, kalahating tao, kalahating ano, ano yun kaibigan, ng kalahati, mga engkanto.
Mga engkanto.
So si Ram is kung ano po yung kinakain sa mga tao, kumakain din siya mga kadol. So sir, maraming salamat po sa iyo sir. Hindi ko lang babanggitin po yung pangalan mo. Alam mo na kung sino ka po, no? Kasi nandito na po yung litson po. Sige kaibigan, baka nag-aantay pa yung kaibigan mo na at ano, yung pupuntahan mo. At saka mag-aantay lang ako sa iyo kaibigan kung kailan ka babalik.
Oh, sige kaibigan.
Ano, dadalhin pa ulit mo dito yung ano, hindi na doon na ano, iiwan mo doon.
Iiwan ko na lang ito doon sa mga kaibigan ko.
Ano, kakain kaya kahit konti lang kaibigan. Wala man ang asin.
Sa susunod na kaibigan, baka magkita pa tayo ulit.
Susunod na. Sige, kunin mo yan.
At sige kaibigan.
Sige, pupunta man ako sa'yo dito, palagi ako mag-update sa'yo.
Oh, sige kaibigan.
Oo.
Salamat itong lesson mo kaibigan. Sige, gusto ko nang pumunta doon.
Sige, sige kaibigan.
Sige, salamat kaibigan.
Oh, magantay ako sa'yo dito. Kung kailan ka babalik.
Sige, sige kaibigan.
So yan po mga kadol, bigla na pong nawala si kaibigan Ram, no? So ayan. Antayin lang po natin mga ka-idol, antayin lang po natin si kaibigan Ram po, no? So kasi may pupuntahan pa siya. Hindi ko alam na marami pala siyang kaibigan, no? So dito muna sa kubo, no? Dito ko muna mag-aantay.
So may duyan pa tayo kaibigan, no? Mga ka-idol. Antayin po natin saglit po, no, si kaibigan Ram po. So pasensya na kayo mga ka-idol, kasi po hindi po siya nagpakita na kumakain. Pero tinatanong ko naman na kasi kung ano po yung kinakain po nila, no. Sabi po ni kaibigan Ram po sa atin is kung ano po yung kinakain sa tao ay kinakain din. So yun, medyo mabilis po yung intindihin yung salita po nila mga ka-idol dahil marunong po magtagalog dahil po sa gabay po niya, no. So alam siguro mga ka-idol is siguro marunong siguro yung mag-English, no. Kasi may ano man, may gabay po siya magturo, no. So sabi mga ka-idol, kapag mayroon tayo ng ganyan, sobrang ano na tayo, sobrang matalino dahil may magturo sa atin, no. So yun, sir, maraming maraming salamat po, no. So yan, kung mayroon pong maghahanap po, no, sa mga ano natin, yung GCash po natin nandun po sa part 44, hahanapin po niyo yun, no, kasi may nagsabi doon kung paano ako bibigay sa iyo kung ano, hindi niya alam, no. Kasi nandun po, no, nandun po sa ano natin, sa section comment po natin doon, nandun po, makita po natin sa part po, no. Ayan, maraming maraming salamat ulit po, sir. At yun, napaabot ko yung lechon ni kaibigan Ram. So yun, kahit kunting ano lang, kahit kunting tulong sa'yo, pero sa kay Ram po yun, sobrang malaking tulong po. Kahit sobrang malaking bagay po yun, no. Yan, maraming. Antayin po natin si Ram bumabalik kasi ang bilis po yun, no. Tanungin po natin kung masaya ba yung kaibigan po niya doon kasi binigyan po niya, no. Hindi pala ano, si Ram is ano ba, magbigay pa din. Kasi ngayon ko lang alam na mayroon pa siyang kaibigan ng mga duwende. So hindi na natin tatanungin ulit. So ano lang natin, parang paparating na si Ram kasi may biglang ano, may biglang umiihip sa atin. Tingnan natin mga kadol, babalik. Uy, buti dumating ka na kaibigan. Kumusta?
Okay naman kaibigan. Wala ba nangyari sa'yo dito kaibigan?
Wala. Walang nangyari sa akin dito kasi nag-aantay naman ako at nagmasid din. Kumusta doon? Masaya ba yung mga kaibigan mo?
Sobrang saya nila at mas mabuti raw na pumunta ako ron.
Bakit?
Kaya sobrang miss na raw nila ako. Palagi na raw akong hindi pumupunta ron.
Oh, ganun po ba? Pwede ba sa sunod ng ano, paano, sasama ko doon?
Oh, sige.
Kasi parang maintindihan ko yata yung mga salita niya dahil may binasbasan po tayo sa mga yung dati na puting kaibigan Duwende, yung sa Bumuhi, si Haring Solomon. Yan. So ngayon, so busog ka na.
Tapos na. Salamat. Salamat sa dala mong pagkain, kaibigan.
Ano, magpasalamat ka lang sa Panginoon at kay Sir na binigay po. Yan. Dito ka, kaibigan, magpasalamat kay Sir po.
Eh, salamat sa iyo, sir. At sa iyo, kaibigan.
Eh, wala naman. So, kaibigan, hindi na ako magtatagal. Alis na po ako.
O, sige, kaibigan, mag-ingat ka.
Oh, sige. Mag-ingat ka dito sa kubo ko, ha. Baka sa susunod, mababalik ako kapag araw. Buti kapag araw ako babalik. Sana is makikita ka, makita tayo dito. Sana hindi ka umalis. Sige kaibigan, at ako kaibigan.
O, sige, kaibigan.
So, yun mga ka-idol, no? So, uwi na po ako. Kasi babalik lang po ako dito kapag i-update ko siya mga ka-idol, no? So, ngayon mga ka-idol, ito pong araw, itong gabi na po ito, eh, pangalawa na itong punta na mayroon pong nagmamasid Kay RAM at nasagupa ako. Muntik na ako doon. Muntik na ako, muntik na na sugatan sa itak ng kasama po ni Ram. No? Hinahanap po si Ram. So yun, uwi muna ako. Maraming maraming salamat po sa inyo. Lalo na po sa nagbigay po sa lechon po ni Ram. Maraming maraming salamat po, sir. Thank you, thank you po. So sana po ay ang Diyos lang po yung bahala na magsukli sa iyo.